Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Ang ating pagkukwentuhan ngayon ay tungkol sa mga commemorative coin na lumabas para sa pagkilala sa kadakilaan ng ating bayani na utak ng himagsikan na si Apolinario Mabini. Alam nyo ba mga kabarya na si Apolinario Mabini ay apat na beses nang lumabas sa ating mga barya na gawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang dalawa dito ay standard circulating coin. Ang una ay ang bimetallic, nakakulab niya rito si Andres Bonifacio simula taong 2000 hanggang 2017. At sa taong 2017 hanggang sa kasalukuyan ay nagsulo na si Apolinario Mabini. Kauna-unahan na inilagay siya sa isang standard circulation coin na solo ang kanyang portrait. Ito ay ang New Generation Coin 10 piso. Pero hindi yan ang ating pagkukwentuhan dahil mas magandang pagkwentuhan ang mga commemorative coin na lumabas na ang portrait ay si Apolinario Mabini dahil malamang mga kabarya, kakaunti pa lamang ang nakakaalam na dalawang beses na ring lumabas sa commemorative coin ang ating utak ng himagsikan na si Mabini. Unahin na natin ang madali pang makita ngayon, ang 10 piso Apolinario Mabini Circulating Commemorative Coin. Ito ay inilabas para sa paggunita ng kanyang 150th birthday anniversary. May bigat na 8.7 grams, may diameter na 26.5 mm. Ito ay gawa sa bimetallic. Ang center nito ay gawa sa nickel brass at ang outer ring ay gawa naman sa copper nickel. Inilabas noong taong 2014 at gawa naman sa BSP Security Plant Complex, Quezon City, Philippines. Kaya ako nga pala kinontent ito dahil may nagtanong kung ang hawak niya ba na 10 piso ay error o rare dahil ang taon daw na nasa likod ay kakaiba na may taong 1864 hanggang 2014. At ito nga ang kanyang tinutukoy. At ito rin ay hindi pa mahirap hanapin. Itong hawak ko na to. Ito ay isinukli lang sa akin sa jeep. Hindi pa siya mahirap hanapin dahil ang mintage nito ay 10 million pieces. Kaya huwag kayo maniniwala sa mga vlogger na nagsasabi na ito ay mahirap nang hanapin. At sabi pa ng isang vlogger, ito raw ay nagkakahalaga ng 15,000 pesos.
Damn!
Ano ba ang mga estimated prices nito sa Numista? Ang very fine ay may estimated prices na 46 pesos, extra fine 80 pesos, almost uncirculated 84 pesos, at ang uncirculated ay may presyo na 120 pesos. Pero sa katotohanan mga kabarya, kapag ako ay pumapasyal sa mga grupo sa Facebook na may mga bentahan ng barya, ang hawak ko na to na may gantong kalidad ay face value lamang. Swerte ka na kung maibenta mo ng 20 pesos. Pero ang quality naman, kung tulad nito na almost uncirculated to uncirculated condition, ay hanggang 50 pesos ito ay binibili. Lalo na kung isang set dahil gusto ng mga kolektor ay set na binibili dahil alam naman natin na apat ang 10 piso commemorative coin. Pero may isang klase nito na mataas ang halaga na nakita natin sa estimated price ng Numista na ang uncirculated ay may estimated prices na 120 pesos. Ito ay ang mga naka-blister pack. Kapag tumingin ka nito sa mga online store, ito ay nagkakahalaga sa ngayon from 150 pesos to 300 pesos. Eh papano naman? Ang mga ganitong naka-blister pack ay kakaunti lamang. Ang estimated mintage nito ay 20,000 pieces lamang. Bago nga pala natin pagkwentuhan, ang isa pang commemorative coin ni Apolinario Mabini, baka makakalimutan nyo ha. Back naman. Subscribe naman dyan. Ang isa pang commemorative coin ni Apolinario Mabini na talagang hinahanap ng mga coin collector ay ang unang lumabas na 1 piso non-circulating commemorative coin. Ito naman ay sa paggunita ng kanyang 100 birth anniversary. May bigat na 26 grams, may diameter na 38 mm at ang composition nito ay 90% silver at 10% copper. May taong 1964 at gawa sa Royal Mint London, United Kingdom. Dahil nung mga panahong iyon, hindi pa gumagawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng ating barya. Ngayon mga kabarya, bakit ba ito ang hinahanap ng mga coin collector? Unang-una, dahil ito ay 59 years old na at ang komposisyon nito ay 90% silver na tinatawag natin na precious metal. At hindi lang yon mga kabarya. Kung ikukumpara mo ang kanyang laki at kanyang timbang, ito ay halos 3 times ng bigat ng bagong commemorative coin na 10 piso. Eh sa panahon ngayon mga kabarya, mahal na rin ang per grams ng silver. At ang pinakaimportante sa mga kolektor ng barya ay ang mintage. Dahil ito ay may mintage lamang na 100,000 pieces. Samantalang ang 10 piso commemorative coin ay may mintage na 10 million pieces. Kaya ito ay mabibili mo na lamang sa mga auction ng barya dahil mahirap na itong hanapin. Magkano ba ito mabibili? Ayon sa talaan ng Numista, ang estimated price nito from extra fine to uncirculated ay nagkakahalaga ng 1,300 pesos. At totoo yan mga kabarya, dahil itong aking hawak ay napanalunan ko sa isang online auction ng mga barya. Ito pa nga ay umaabot hanggang 2,000 pesos. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.